Guys, Arlan here. Good morning. So, nandito ako sa UKAY-UKAY. Samahan niyo ako. Naghahanap ako ng bag na gagamitin, pang work bag. So, nandito ako sa UKAY-UKAY. Ito UKAY-UKAY dito sa Canada. Ito yung mga UKAY-UKAY dito. Ito. Diba? So, namimili rin kami dito ng UKAY-UKAY. Isa lang ang ano diyan, kailangan mo isukat yan.
Big store.
Oh, ha? Kasi yung bag ko, ano na, sira na.
Gusto ko to, Daddy.
So, kailangan ko maghanap ng bag. Working bag. Ayan.
Pang Christmas. 48.
So, dito tayo sa, ayun, mga nakasabit yung bag. Dami dito, mga use yan. Ayan, oh. Ano, magkano?
20.
Ha?
20.
Grabe naman.
No way. Sa ano ka na lang bumili?
Hindi, ito yung ganito.
Sa Walmart. 20 nga yan.
$20?
Yeah.
Holy cow, that's damn expensive.
See? Ah. No way. Ano ka? Ito, oh.
Ayan.
10.
Ayan na lang, $10.
$10.
Eh, edition kasi ito, Toronto Raptors, eh, oh. See?
Yeah, pero tingnan mo, punit na.
Ay, punit na rin. Kaya nga ako magpapalit kasi punit na yung akin. Solsiyahan na lang kaya natin.
No.
Kaya ganyan, nagkano? 20 rin?
25. 25. Sa Walmart, Daddy, yung mga ganitong style.
Holy cow. How much is Adidas though?
Ano, bago pa yun ah, 20. I'm sorry. Okay.
Wala.
Doon na lang.
Sobrang cheap tayo ah.
Yeah.
<laughs> Sobrang cheap kami, no? $20, hindi pa kayang bumili ng bag. No, ano lang. Hanap tayo ng mas mura pa. Kasi,
Ito.
magkano yan? Ha?
13.
13? O, pwede na. Ito guys, 13. Katalo na yan. O, ayan ah. Ayan. So, $13, pwede na. Wala na akong makikita kasing 10 eh. So, pwede na yan.
Ito, 15.
15 yun? Tingnan mo nga.
Maganda.
Magkano? Hindi, madumihin naman yan eh. Madumi.
13 din. Pero maganda siya ah. I like.
Hindi kaya masisira agad yan?
Akin. Maganda siya, Daddy. Pero madumi. Pang-estudyante ba?
No.
Yan sa'yo. Ewan ko ba paano ka mag-bag?
No, nasisira kasi yung bag ko kaagad kasi pinalagyan ng mga gamit.
Baka gusto ni Basti ito, Daddy.
Working bag. Hindi, meron pa siya eh.
Oh, meron pa siya.
Oo. Dadali ka na naman, no? So, yun. So, nakikita na kami guys ng bag, $13.
So yan. Kasya yung 1 liter ko na ano.
Yeah, ayan oh. Kasya.
Yung 1 liter ko. Yung malaki yun eh.
Yes. Eh di sa loob.
Nasa.
Ito maganda oh.
Dumihin nga yan. So yan guys, nakikita na kami.
Ah, ito.
Tsaka to.
Oo.
Wala dyan, may sabit ka pa ha.
Grabe, $8.
$8.
Kasi ito eh, mahal to eh.
Ah, sige. Nasa ano na kami, ukay-ukay, tatawad pa eh, no? <laughs> Grabe. Ayan. Ito guys, oh. Maginaw ngayon eh. Best.
Hindi na.
Hindi, sa ano, kailan yung magiging maginaw?
Tuesday.
So yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. And see you next time again.